Yung benefit packages ninyo, tinaasan niyo yung case rates ninyo, malaki yung counterpart ninyo, mas mababawasan yung hahanapan ng paraan ng mga pasyente. Hindi na yan magmamakaawa sa mga iba't ibang opisina. O, sinasabi mo nga sa mga opisina ng politiko.
Yes, Mr. Chair.
Yun po.
And I don't know kung totoo po, sa Heart Center, marami pong pasyenteng nag-aantay ng GL. Hindi po sila nadi-discharge.
Totoo po yan. Totoo yan. It's pati dito sa amin.
Kaya Pumipila ho, nagkakaroon po ng inefficiency ang mga ospital dahil sa GL na hiniintay nila sa mga kung kani-kanino po.
Kaya I agree with you, Ms. Dr. Perez, kasi kung tinaasan nga ng PhilHealth ang counterpart nila, participation nila, yung coverage nila, ay mas mababawasan yung hospital billing ng pasyente. Hindi lang sa heart center, sa lahat. I'm talking about all.